Yeah, mga utol, magandang umaga po. Tayo po kasasaka lang, ngayon po ay alas otso ng umaga. Tayo po ngayon ay hindi makaagap mga utol, sa totoo lang po. At uh, ngayon po ay pirmi tayong uh, tanghali dahil po yung pong bata mga kautol, first time ko nga po magkakababy, share ko lang po. Ay uh, sa umaga, tulog po siya, pero sa gabi mga kautol, gising na gising. Kaya kami mag-asawa, puyat na puyat lagi po araw-araw. Almost uh, wala kaming tulog, three hours, two hours lang po ang tulog. Lagi pong iyak na iyak, lagi pong gutom. Yan, share ko lang po. Ay tayo po ngayon nandito sa Linang. Kumbaga, pabisa-bisita lang po muna tayo at uh, lagi po tayo nagpapahinga. Baka one month mga utol. Ay nandito naman yung ating mga kaibigan, sila nang bahala rito. I-update lang natin sila kung ano mga nangyayari po dito sa bukid. Hapon sasaka tayo sa umaga, ganun lang. Hindi ko alam persahin ng katawan ko mga utol. Kailangan na mahabang pahinga. Yan o, ayan ang liit na po ng tubig ngayon din eh. At uh, El Nino na po. Hmm, ay di are, ating pong palay ay sa awa ng Diyos mga utol, hindi tayo pinapabayaan ng Panginoon. Nasapaw na po siya. Yan o. Maganda na po. Yan o. Yan ang ganda po ng uhay mga utol. Hmm. Yan. Ang ating palay. Naglabasan na po lahat oh. Pagkaganda. Thank you Lord po sa magandang blessing na naman na dumating po sa aming mag-asawa, lalong lalo na po sa aming baby. Yan. Ah, okay na okay na po ito. Ito po sa Alugog, part po ito. Bilan lang po tayo ng ilan days pa. Siguro mga March fifteen, twenty. Yan, magkakaalaman na po yan. Oh. Labas na po lahat ang ating palay. Tamang-tama po na El Nino. Ay kaya lang po yung ating naman pong halaman ay naapektuhan. Yan oh. Ang ganda na po ang ating palay. Yan. Iikot ko lang po kayo. Nasapaw na po. Yan oh. Maganda po pala ang butil nito. Oh. Yan, yan, ang ganda na po. Mm. Yan, ah, maraming maraming salamat nga po pala kay Tita sa kay Tito from Las Vegas po. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtulong niyo po sa amin at sa lahat po. Kayo po hindi ko na maisa-isa. Yan. God bless po palagi at uh, good health. Mag-iingat po dyan palagi. Uh, mahal na mahal po namin kayo. O, uh, buong pamilya at uh, kami mag-asawa. Yan.
At uh, gabayan po kayo ng Panginoon sa araw-araw po. Yan. Ito po yung alugog. Okay na po yung palay na rin. Ganda na po. Oh. Yan oh. Sana hindi tayo bagyuhin mga utol. At uh, kapag binagyo, bubuhal. Ay sasama. Papatubigan po natin para maganda sipsip ng kanilang butil. Yan, dito naman po tayo sa kabila. At tamo naman po epekto ng init po. Yan. Pati palaisdaan, nakakati na po. Yan, ah, pagkainit eh. Yan, ang tindi po ay. Oh. Kainaman ah. Eh kagandahan mga kautol, yung ating si ang palay ay nasapaw na. Ay kung inabot po tayo ng kate, ay sigurado po ang palay natin kakainin ng daga. Yan, oh, ito na po yung kalawakan. Yan, oh, ganda ng palay mga kautol. Berdeng-berde, walang kalaglag-laglag ang bulaklak po niyan dahil sobrang init. Ah, ganda na po. Sa awa ng Diyos, salamat po. Hmm. Ah, ganda lili. Yan, oh. Ah, yan ang ganda ng uhay po ay. Oh. Ganda. Oh, thank you Lord. Ah, nakate po ay oh. Ah, walang katubig-tubig. Yan. Migit sapaw na po ay kung hindi ay huwag. Ganda na po. Ah, kateng-kate po ay oh. Yan. Eh, ganito lang muna po tayo mga kutol. Update lang po muna at uh, ganito nga po ang mangyari. Siyempre, priority po muna natin yung bata. Yan. Ganda na. Kapag naman po ganyan mga kutol, kapag uh, <clears throat> ang tawag dun, kapag po nasapaw na, hindi na po yung kikitigilin ng ano, ng ng daga. Kasi nasa, nasa taas na po yung bunga eh. Ay kapag yung wala, ayan, ang hirap kapag nasa baba pa. Ang ganda ng uhay. Yan, ang ganda po ng uhay. Pabisi-bisita lang po muna tayo mga utol. At uh, pero yung halaman po natin mga utol, hindi po natin papabayaan at yan po'y sayang na po yung pagod natin at yung puhunan po. Yan, ang ganda na po ay. Oh. Hmm. Ah, laki. Hindi po nalalaglag yung kanyang bulaklak. Ito. Magandang pagsapaw, sobrang init naman.
Yan. Buong kalawakan po. Ito po yan ang sarap na palay. Ito po ay lumpin. May nag-comment nga po sa akin na taga Nueva Ecija. Abay, yan ang sarap po. Sabi panalo yan kautol dahil yan ang sarap niyan dito sa Nueva Ecija. Ay ngayon lang po makakatesting. Magandang uhay. Mga utol, malalaki. Mm. Alam mo po. Mm. Yan. Ang daming tikling. Oh. Lalaki ng uhay. Ano ito katulad po nito, natungo na oh. Mabigat ang pagkapalay po nito. Yan, ito po sa malaking luwang oh. Ah, punong-puno mga kautol. Talagang yan ang ganda ng pagkaka-blessing po ng aming aking palay. Ating anuhin muna. Medyo kate po din sa kabila. Papalaki-lakihin po ang tubig. Ano, ganda na po. Hindi rin siya kataasan mga utol. Eh, kapag nagkaganto mga utol rin yung palay. Ito po walang laman, tongro. Ang tawag po dyan yun. Ipot sumasapaw na mga utol. Oh. Ganda. Sana'y kaunahan po tayo dito mag-aani mga utol. Kasabay ko yung aking tiyuhin na si Kuya Karte. Katapad po ni tatay. Eh, may kita nakasapaw na ng maayos. Hindi ito dadagain mga utol kasi kung nandito pa yan, yung pinakang puso ito, ito. Share ko lang po, ito, ay nandito. Panigurado kapag kumati, automatic dadagain po yan. Pero kapag ganyan nasa taas na lahat, yan, hindi na po yan. Kumain man sila, di kakaunti na po. Matik, nasa taas na eh. Ay, halos lahat na po. Yan, ang ganda. Blessing na naman po. May nga po't mahangin. Binubulas po ba naman aring isang kating-kating mga kautol. Oh. Walang katubig-tubig, aring isa. Dahil kumati na po ay wala nang wala nang tubig na napasok. Tama pong pailog at ang liit. Hindi na po kayang pumasok na yan. Nabis ako napatay. Susulusog po muna kami ni Utol, Anthony.
Yan, ganda na po. Kitang-kita niyo po ba yan? Salamat po sa inyo pagsuporta po. Hmm. Nakakating-kate rin ka ba ah? Wala man lang katubig-tubig mga utol. Maraming isda iyan. Ah, mga utol oh. Hindi na po tayo pumunta ron sa dulot. Gawa po ng kate naman po ay. Wala pong tubig na napasok. El Nino na po. Ah. Talagang lagi pong iinom ng tubig. Dehydrate naman po kapag hindi kayo iinom ng tubig. Talagang tiyaga-tiyaga lang po mga utol. Bibisitahin naman po natin na rin ating sili din. Ara po yung aming kinalbo ni Pinsan. Ewan ko, nabunga na po, ah, na bulaklak na. Pati ng kama ko tuloy na ano ay. Ilaw pa. Naugtol, tama pang paglaki. Ang liit ay. Yan. Ay, nabunga na uli mga utol. Tinanggal po namin yung ganito. Ta yung lapnos. Yan no, minsan. Nabulaklak na po uli. Oh. Um, yan po. Ang daming bulaklak na uli. Ating sili din eh. Hmm, ang daming bulaklak po uli. Sa awan. Yan, oh. Nabunga na uli na maganda. Dahil sobrang init po ay. Hmm. Maganda na. Kapag katagal na po ito sa akin eh. Tinanggal ko po yung mga ganito, sira. Yan. Ang ganda na. Na ano na po uli, supling. Yan, ang kapal. Hmm. Maganda na po sila. Hindi na katulad ng isa ba. Sira lahat eh. Ngayon pinasupling na uli eh. Ang ating sili. Ay, ilang buwan na ito. Pagkatagal na po eh. Wala rin katapusan. Yan. Na ano, supling na uli oh. Gaganda na uli ang nilalabasan na result. Hmm. Ah, ang daming bulaklak po uli. Namulaklak na. Ito. Ito naman sur survive na po. Kapag ganitong malalaki na. Pagkatagal. Yan. Bayot eh. Tinatanggal po namin yun. Ah, maganda at nasupling na po uli mga utol. Hmm, ang daming bulaklak. Butit maganda na po.
Ayun, ah, supling na uli na maganda po. Alam, may bayuti po ba? Kulang sa calcium. Nagit natin dagim po mga utol. Hmm. Hmm. Berde-berde pa rin po, wala pong ka... Ah, mga utol, ah, tama naman po yung aking mata, medyo puyat na puyat. Ay mga utol, ay hanggang dito na lang po. At uh, sana po'y naka-inspire sa inyo. Yung ating palay po'y maganda na ang kalagayan. Medyo katit, gawa po na mag-iil ninyo ay. Ah, mga utol, maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, hanggang dito lang po, sipag lang po tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po na marami.